Di ba sabi na itong si Maharlika, hindi naman daw niya pinangalanan, hindi daw niya sinabing, "Oh, this is Marcos Jr." Yung video, nung lumabas nga yung video, yung polvoron video na yan. Pero ngayon, medyo direct to the point na ito. Ano ho, talagang ipopost yung picture ni Marcos Jr., tatawaging bangag. Alam ko merong ano yan eh. Merong pananagutan kung ikaw ay mag-akusa sa isang tao na bangag or adik. May pananagutan yan. May kaso dyan. At siguro talagang naghihintay lang ng pagkakataon ang tadhana. Gugulatin at bubulagain etong si Maharlika ng administrasyong ito at ng kinauukulan para sa kanyang hinahamon na kaso kuno. Inaantay daw niya na siya ay kasuhan. Antay lang. Sige, pwede ka naman talaga magantay. So enjoy the moment. Mag-enjoy ka sa mga panahong ito, sa puntong ito na naandyan ka pa rin, malaya ka pang nakakapag-live at nakakapagpahayag ng mga kabulastugan niyo po. So yon, hindi daw naman si Marcos Jr. ang tinuturing niyang, tinatawag niyang bangag. Sabi dito, huwag mong takpan. Tuwang-tuwa naman siya dahil may isa kasing netizen na syempre galit na galit yan sa presidente rin. At syempre, ito po ay follower na itong si Maharlika. Posible rin na isang troll lang. Posible rin na si Maharlika mismo itong nagkomento na ito. Dahil ako'y naniniwala na ang mga kababayan natin ay hindi ganito katalamak magsalita. Okay? Ang nakikita lang natin na talagang all out sa kanilang banat, sa kanilang mga salita na puro kasamaan ay ang mga katulad ni Maharlika at ang iba pang diehard na nasa social media. Pero yung mga ordinaryo nating kababayan, yung mga nakikibasa lang, nakikinood lang, nako, hindi yan ganito. Sabi, ang putang inang mga bangag, lumalamon at magnanakaw sa kaban ng bayan. Dapat daw lamunin na kayo ng lupa at yun nga. Masarap ba suminghot? Marcos Bangag Jr., Kawatan, Liza Marcos, masaya ba ang pagkik... Ang dami nilang paratang ano, ang dami nilang akusasyon. At yun ang ginagawa nilang dahilan na sana or dapat daw ay mag-resign na nga etong si Marcos Jr. Alam niyo po kung bakit kayo nananawagan ng resign? Kasi po, katulad ni Maharlika, wala kayong napala sa inyong pagsuporta kay Marcos Jr. Tapos ngayon aaminin niyo na kayo ay nabudol. Di ba mas nakakahiya yun? Ang dami sa inyong kuno ay nabudol. Kahiya-hiya yan. Hindi ba kayo nahihiya sa mga sarili niyo na kayo ang nagpahamak sa ating bansa kung ganyan ang tingin niyo ngayon sa administrasyon? Ay buti pa yung mga Kakampink, hindi masyadong Hindi masyadong all out sa pagbanat sa administrasyong ito at kahit papano kasi meron din namang tamang ginagawa na dapat natin purihin. Ano ho? Pero kayo na nagsuporta, kayo na sumuporta, kayo na nag-influence, katulad natin si Maharlika, ang dami mong in-influence para suportahan si Marcos Jr. Ngayon, kayo po yung ang kilos ay ganito. 'Di ba? Pinahamak nyo ang mga kababayan natin kung ganyan ang nakikita nyo sa administrasyong ito. Ibig sabihin, malaking kabiguan kayo, malaking salot kayo sa ating bansa. Ginaya kayo ng mga kababayan natin, nagpauto, nagpagamit, at nagpabudol. Good luck.